So yon mga ka-farmers, uh, nandito tayo ngayon sa ating garahe at uh, kasalukuyan tayong nagkaklasify ng ating harvest na talong. Yan o, makita po ninyo ang mga talong natin. So ngayon mga ka-farmers, uh, medyo malungkot ang araw natin dahil gaya ng post ko sa page natin ay uh, pumanaw ang aming uh, pinakamamahal na ina. Malungkot man sa damdamin, pero gayon pa man ay masaya kami mga ka-farmers dahil uh, nakapag ano na, nakapagpahinga na ang nanay namin sa uh, karamdaman niya. So ngayon, uh, busy-busy po kami sa pag uh, ano, sa paghahanda sa pagdating ng uh, ano, ng bangkay ng nanay namin sa Biyernes. Pero yung talong natin ay kailangan talaga natin na ipa-harvest dahil uh, uh, magugulang na mga ka-farmers. So, yan, ito yung mga harvest namin. So, kasalukuyan po tayong nagkakasify dito. Bale, hindi pa namin natapos itong i-harvest mga ka-farmers. Meron pang natira doon sa ating field. So, ito, ito yung mga ano niya mga farmers, oh, ang mga bunga niya na class A, oh. Yan. Tingnan nyo. Ito, oh. Yan, ito yung class A niya mga ka-farmers, oh. Yan. Kita nyo? Although walong buwan na itong talong natin mga ka-farmers, pero maganda pa din ang mga bunga. Matutuwid at saka malalaki. Ito. And then ito naman, ito, ito yung mga ano niya, mga class B. Ito. Yan. Ah, bali ang classification natin, ang uh, class A ito, and then ito yung class B at saka yung reject, yung sa icebox, yung reject niya. Yan. Bale, kinaklasify natin at saka ipapak natin yon. Makita po ninyo ay pinapacking, nilalagay sa plastic, tag fifteen no, tag fifteen kilos yung isang plastic. At mamaya ay i-deliver natin sa mga buyers natin. So sa edad na eight months mga ka-farmers, ang, ang talong natin ay medyo marami na ang mga class B. Yan o. Marami na ang mga class B dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, mahigit uh, isang buwan na na hindi nag-ulan dito sa amin. Uh, ang, ang talong natin ay hindi natin naabunuhan, foliar lang ang ini-spray natin dito mga ka-farmers, yung Megatonic. So Although na masyadong mainit at may El Nino dito sa amin, yung talong natin ay maganda pa rin ang produksyon. Ito siguro, kapag natapos namin itong i-packing, uh, more or less mga ano siguro, mga two hundred kilos ang ma-harvest namin. Hindi pa natapos doon mga ka-farmers. So sa two hundred kilos, yung ano, yung class A, ito, ang presyo nito ay forty pesos isang kilo. Yan. And then ito naman, ang ano natin, ang mga medium natin, uh, twenty-five pesos mga ka-farmers. Farm gate price ito mga ka-farmers, twenty-five pesos per kilo. So yung R R naman, uh, binibili naman ng buyer. So yung mga reject natin, binibili yan ng ano, kahit fifteen pesos lang, okay na. So ito, tapos na natin i-classify. Ang next natin gagawin ay ilagay natin sa plastic para mamaya ma, ano na natin, ma-deliver na natin sa uh, nag-order sa atin. So yan.